Pina ginawa or binuo ni Kuya Bal. So para sa akin, pag kalingap ka, ah, hindi lang yung kalingap yung mahalin natin, pati yung uh, bumuo nitong community na to. Di ba? Hindi lang itong uh, pangalang kalingap ang ating uh, pahalagahan, pati na rin yung bumuo. So, importante nga yung ano, yung presensya. Maganda yung ano, yung support tayo. Kasi madaling sumuporta sa salita eh, di ba? Nung support tayo sa salita, sa gawa talaga.
Importante sa gawa.
Sa gawa, maging ano tayo. Saka yung respeto natin sa kay Kuya Bal, no? Dapat ano talaga, hindi mawala yung respeto.
Di, at saka Kuya Rab, yung ano, pasalamat talaga kay Kuya Bal na nakarating kami dahil dahil kay Kuya Bal. Yun yung pinaka ano din eh.
Isipin natin palagi kung uh, saan tayo nagmula.
Correct.
Isipin natin palagi kung what if, di ba? Ano yung, yung what if natin? What if kung yan!
What if kung hindi ako in-invite ni Kuya Bal sa diet?
What if kung hindi tayo pina-invite, pinatuloy dito?
Pinatuloy ni Kuya Bal.
Siguro, isipin nyo na lang yung dati nyong trabaho na.
What if kung si Kuya Bal madamot?
Yes.
Diba?
<laughs> Eh di ando na ako sa ano, ando na ako sa Rizal, nag, uh, siguro nag, uh, ano,
What if kung si Kuya Bal, ano, di niya sinakripisyo yung kanyang sariling channel para sa mga viewers, ay para sa mga gustong mag-small vlogger.
channel. Oo nga. Wala. Walang pure help.
Yes.
May pure help, pero doon lang kami <laughs> sa Patiros.
Oo. Doon na kami sa ano.
Kaya ang may gaganti lang natin is yung suporta, loyalty,
Suporta.
Yes.
respect. Ano ba yung, paano ba sabing ano, paano mo masasabi na may respeto ka sa kay Kuya Bal? Ninong Bob, ikaw reactor ka eh. Paano
Ah, uh,
Yan.
masabi yung respeto?
Galing nga pre, ang respeto kasi ma- ma- malaki ang sakop eh. No, sabi nga, pag sa iyong respeto, dapat makitaan ka talaga, malaki ang sakop ng respeto. Unang-una, dapat igalang si Kuya Bal, no? Yung mga kasama ni Kuya Bal. Pag ganun yung respeto, malaki. Hindi lang yung respeto na nandoon ka kay Kuya Bal palagi, hindi yun eh. Mga respeto para sa akin, napakalawak nun guys. So pag may respeto ka kay Kuya Bal, talagang hindi maarok eh.
Hindi makarap yung respeto.
Yung, yung sinasabi mong respeto guys, napakalawak na para sa akin. Yung ibalik mo lang kay Kuya Bal,
Para sa akin, uh, oh, respeto sa akin is yung dapat sa lahat ng ginagawa natin sa channel natin, uh, dapat yung hindi natin maano si Kuya Bal. Yung parang ano ba?
hindi siya masasaktan.
Yan! That's right. Yung hindi natin siya, hindi siya maano si Kuya Bal sa,
Dapat kalinga pag may, may la, bawat galaw natin may pagmalaki ni Kuya Bal.
oo, yun. Yung parang ganun ba na na palaging nakakonekta or
Yun.
ano ba, mahirap explain eh. Basta para yung respeto yung sa sa channel, sa upload natin, dapat uh, walang ano, sabihin natin, um, hin- walang kontra kay Kuya Bal or kung may walang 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 nagbabash dapat sa ano natin, sa uploads natin.
Yes, wala. Di at saka Kalingap Rab, yung mga pabiro ni Kuya Bal na ano, wag naman natin iba si Kuya Bal na parang napakalaki ng kasalanan ni Kuya Bal.
Mm.
Isipin nyo ha, two hundred pa bahay ni Kuya Bal. May isa lang siyang nagpagbiro.
Mm.
Masama na kaagad si Kuya Bal. Parang napaka-unfair.
Saka yun nga, yung ano yun, dapat huwag nating hayaan na mabash sa sarili nating uh, upload si Kuya Bal, di ba? Kasi syempre may mga ano na eh, may mga uploads or may particular na content na minsan nababash dun si Kuya Bal, di ba? Na upload siya ng ng Team Kalingap, no?
Oo.
Para sa akin, dapat hindi mangyari yun yung nababash siya sa upload natin, di ba? Yun yung ano sa akin, respeto na na ano na grabe dapat hindi natin hayaan, hindi natin hayaan na ano na tayo yung pagmulan, di ba? Hindi natin hayaan na tayo yung pagmulan ng ikaka-stress ni Kuya Bal. Yung parang ganun ba? Yung hindi natin hayaan na tayo yung pagmumulan ng problema ni Kuya Bal. Ayan. Ganun po para sa akin yung respect. Yung bawat galaw natin na, ay hala, baka, ano, baka hindi ito magustuhan ni Kuya Bal.
Yes.
Parang ganun ba? Yung isina, isinasangalang-alang natin bawat desisyon natin.
Pag nag-vlog ka sa isang babae,
Yan. Uh, palagi natin i-consider yon yung ano, ni Kuya Bal.
may nakita kang ikakabash ni, ni Kuya.
Oo.
Pangit yun.
Kahit sa mga upload natin, halimbawa yung mga dating natulungan ni Kuya Bal, tapos kita natin, i-vlog natin na nahihirapan, kawawa.
Oo.
Eh di syempre masisisi si Kuya Bal or ako.
Sasabihin, pinabayaan na ni Kuya Bal. Dapat iwasan natin ang ganun.
Yan, oo nga. Iwasan natin yung mga ganun. Yung tayo yung pagmumula ng problema.
Kalingap Rab, ang maganda doon, pwede mong sabihin na pinapunta ka ni Kuya Bal. Kasi nga sabihin ni Kuya Bal, wag yung parang inaangkin mo na ikaw lang nakaalala sa beneficiary.
Mm. Oo. Mali yun.
Mali.
Kasi hindi naman pwede na habang buhay na lang natin siyang, silang tutulungan. Di ba? Unang-una, ito yung best example ko dyan, yung Bombay family, no? Lahat na po ay uh, inilatag ko na pwedeng maitulong sa kanila, scholarship. Pero ano nangyari po? Si MADELYN po ay umalis sa aking custody, no? Nasalip na ang ganda nung plano ko sa kanya, mag-aral siya.
May sahod. May sahod na siya, ha? Tapos nag-aaral pa siya. May sahod na nag-aaral pa sa akin. Ang problema nga, dahil sa pagbo-boyfriend na yan, umalis siya. Kasi nga, di ko nagustuhan eh. Pero di ko siya pinalayas. Pero dahil nga yung nalalaman ng may boyfriend na medyo hinigpitan namin na yung, yung bagang palagi namin sinasabihan, kumbaga hindi siya malaya dun sa aming, uh, sa akin. Kung hindi siya one hundred percent, eh kami naman po ako, ginagawa ko lang yung ano ko, syempre bilang kuya, yung parang makakabuti sa kanya na, yung wag kang, wag kang, wag mong i-priority yung pagjojowa mo, mag-focus ka sa pag-aaral, no, dito sa akin. Kaso yun po, hindi po niya sinunod, umalis siya sa atin, nagpaalam siya. Si Shena, ganun, no? Pero tuloy pa rin naman po yung support natin sa kanila. Pero yun nga, ibig ko sabihin na, na, ano, na hindi lahat, kumbaga, hindi lahat ng tutulungan mo is susunod sa'yo. Hindi lahat ay matutulungan mo ng, hindi, ang pangit naman na tulong ka lang ng tulong pero di naman sa'yo sumusunod sa advice mo. Di ba? Walang pagpapahalaga. Kaya yun po yun. Pero di ibig sabihin nung pinabayaan na namin. Ngayon, scholarship ko pa, scholar ko pa rin si Bernadette. Si Bernadette na lang yung pag-asa ko sa kanila. <laughs> Si Kulot. Si Kulot na lang po. Tuloy-tuloy. Pero yung ano naman po, pag may problema naman po sila, nagsasabi pa rin sa akin. And pinapabisita natin sa K-Boys on Mission natin. Yun pong ibig ko sabihin na hindi habang buhay ay tutulungan natin na paano kung hindi na ano, paano kung matigas ang ulo, paano kung pasaway, sino yung matutuwang tumulong doon, di ba? Kaya, ayun po. Anyway, back to the topic tayo about sa Kalingap. Respeto talaga, di ba?
Hindi man natin masuklian ang tinulong ni Kuya Val. Hindi man tayo natin magantian sa tulong sa atin. Yung respeto na lang.
Hmm. Yun na nga, yung dapat yung bawat desisyon natin, consider natin si Kuya Val. Bawat hakbang natin gagawin, consider natin. Yun yung isang respeto yun. Kung may problema, puntahan natin, kausapin natin. Di ba? Yung pagbisita mo kay Kuya Val, sign of respect yun eh. Sobrang ganda ano yun, respeto yun, yung pagbisita mo lang sa kanya. Kaya yun, dito sa issue ni Insan Roel, no? Ang masasabi ko lang sa kanya talaga, gusto ko, ano niya, puntahan niya si Kuya Val. Yun lang yun. Tapos yung ano nun, kausapin niya, no, kung ano yung, uh, Kuya Val, ano ba yung, uncle, ano ba yung pwede kong gawin? Hingi ako ng advice sa'yo.
Katayin ko yun.
Yun lang, ano lang, para sa akin. Yun yung pinaka the best.
Saan?
Puntahan niya si, ano, si Kuya Val. Kasi, Lahat naman ay nasusolve sa mabuting usapan eh. Communication, ika nga. Si Kuya Bal kasi masaya yan pag binibisita siya. Di ba, bro? Masaya si Kuya pag binibisita.